140. Lista ko. Sige, oo. Ako na bahala. Ikaw na magluto. Oh?
Bali, magkano?
Magkano na yan? 640.
Okay, good morning mga guys. Si May Bautista. Good morning, Ramos Villapana. Good morning po.
Ito, Oje, oh.
Tapos yung natira, panglaga.
Ito, panglaga na to lahat. Wala pa itong dalawa.
Ah, wala pa ba?
Wala pa. Kasi apat na guhit lang yung sobra nito eh.
Ah, ganun.
Iano ko na lang na. Kasi apat na guhit lang sobra nito eh.
Ah, apat na guhit lang.
2-4 lang to.
Ah,
Dagdagan natin.
Di naman, Aki.
Ay, kay.
ayan na lang.
Okay na to.
Ah, ano lang pala.
Tama na yun. Tama na yung panlaga. Dalawa lang naman kayo, di ba?
<laughs> Tatlo.
Hello? Sandali.
Pwede na.
Kasi yung isa kong kalitiran may ari na. Laga.
Ah, panlaga.
Lolit P. Castillo, good morning. Papatay lang po ang pinakuha.
Kasama tong ano na to, giniling.
Magkano yung giniling?
Ano nga ba
Paad na lang. Magkano yung giniling niya?
Magkano maliit?
Sobra to ng konti.
Sino naggiling?
Sa 2 kilo.
Ulo mo to eh.
Ah, do. Ah, yun.
Ah, lista mo na. Diyan sa kanyang ano.
JC Uy.
Tapos may ano, may buto-buto.
Ah?
May buto-buto. Ano sa nilaga?
1630. May bayad na.
Tiempo, ano tiempo nito? Huwag masyado mataba, cute. O sige.
Taba, me.
Buto-buto?
Taba, gusto mo pa?
Ah, ay, ano ba yung taba niyan, ano?
Ha?
Yung ano, buhay, baka yung sebo lang. Hindi naman maano namin yung sebo.
Ito.
Sebo ba yan?
Ayaw mo?
Oo, maano kasi pag sebo.
Wag na to.
Oo, ano lang namin.
Ayan.
Oo, buto-buto na lang.
Oh, wag na. Ganyan lang talagang taba niyan eh. Ito na, buto-buto.
Ano lang din namin.
Ayan na siya.
Hindi na namin nakakain.
Okay, sige. Thank you.
Okay.
Okay ka na. Next po.